Dapat
Laro pa ng laro, gusto mo yung may nalalaw.
Oh, lalo na ako. Aray! Dali mo, para sumama dito. Ito, ano, gusto maingay. Aba, sino yung maingay na yan?
Babaril.
Ikot, ikot. Oh, tama na. Ikot sa loob,
<laughs> Ayan, good morning mga idol. Panibago na naman umaga, panibagong batak na naman ng tingga, lambat. Ano, uh, magandang isang umaga po sa ating mahal na Panginoon. Oras po natin mga kadagat, uh, alas sais kinse. Mga subscribers po, mga followers, yan, magandang isang umaga. At lalagay po sa mga kababayan po natin, mga O F W. Magandang isang umaga po, magandang morning. Ito po yung pangalawang area namin, ewan ko lang kung gano'ng karami ito. Baka na po mahigit kumulang.
Matagal lang pala. Salumpak pala tayo.
Kulit kumulang. Shout out po kay Kapitan.
Shoutout kay Kapitan Gani. Ah, pabalik na kami.
<laughs> Kapitan, ba't mo kami iniwan?
Papunta na Papunta na kami dyan. Sa inyo yung
Shout out po kay Patrick.
Ah.
<laughs> Patrick, baka naman. <laughs>
Shoutout ko si Patrick. Hello, Patrick.
Shout out mo si best friend mo.
Arya.
Hello. Nay. <laughs> Ay, shout out po kay Michael.
Sabi mo dyan, multiplier yun eh, ano.
Baka daw naman, Michael. <laughs> Ikaw daw, hindi mo sasabi si pare Michael? Wala kang sasabihin sa kanya?
Online.
Ah!
Wala kang sasabihin kay pare Michael mo?
Ah, good luck.
Good luck. Ikaw pare mo, wala kang sasabihin kay pinsan mo?
Ah!
At saka sa iyong partner Patrick?
Ah!
Bakit sila, kung bakit sila ikaw bilang bangka?
Sila.
<laughs>
Ay, Mami Lot, wala. Sigarilyo. Sigarilyo pa ba di? Lahat na ano. Last one pa di, last one tayo.
Hinahanap ka ni boss.
Parang mahingalo naman kita, ulit yung niya ay. Yan ang panahon mo, digdi ay. Padi, may na ang panahon mo.
Hoy, shout out mo si Jason. Jason.
Shout out sa Ison!
Shoutout sa Jason, yung utang mo dito.
<laughs>
Hinahanap ka na!
Putang ina ka.
Mami Flor!
Kay Ate Flor.
Mami!
Kay sa tapat na tindahan.
Mami Lot!
Kay Bibe.
Mamilot. Okay.
Sa sigarilyo, sa timbang!
Kay Lut. <laughs>
Ah.
Dami mo pala utang dito, pisti ka.
Adi adi ni Kakat, mapanood ko. <laughs> Tangin.
Kailangan yata kay Pading Road.
Ah, nakakaya lang umalis sa lugar na puro utang.
Ito ito ah. Mga chicks na talaga.
Shout out sa damam na ikaw ni Yan.
Nay. Kanina.
Ito lang, ito lang na, may iba-iba.
Shout out daw po kay Damam, sabi ni Paring Ruth. Paramdam ka daw naman, sabi ni Paring Ruth.
Hindi pa tayo mga.
May paramdam.
Ha?
Ay, double ko. Eh, lahat mo na daw.
Hoy! Baka naman. Yes, shoutout po sa aking bagay na dyan. At sa aking pong asawa na nandyan sa Maynila. Sa trabaho. Saka po sa aking mga anak na nandyan sa Perez Quezon. Yan, shoutout sa inyo mga anak. Nandito pa si Papa. Sa laot. Nagbapatak pa ng lambat. Wala pang huli. Yes, shoutout po kay Migs Padilla po. Yeah, shoutout po. At kay Richard Padilla. Yan.
Kala mo, yung kay Tonto.
At kay Bel Mary po. Yan, ng Saudi. Shoutout po.
Ala, pajiba.
Kay Ma'am Tony Yan. Yeah, shoutout po kay Ma'am Tony Yan. Saka po kay Ma'am Joylyn po. Yeah, shoutout po. Sa lahat na po ng mga O F W. Yan.
Shoutout nga pala kay Part, ano, Renito.
Oh.
Shoutout. Shoutout kay Papi John. Darap ka na ni...
You know, tuloy mo. <laughs>
Ni... Kolera.
Kulera. <laughs> Kulera. Aba.
Gusto mo?
Oo. Yo, shoutout po sa kapwa ko na magdadagat.
Ano po,
Huh? Pagod na naman ang mga tropang kadagat.
Ito magkukuha na kayo ng jeep catorse.
Shoutout kay Ate Daisy, yung headset ni Cora, ni Kadagat.
Uhuli na naman ng marami, pamibigay na naman.
Oh.
Dahil mapapamura ka sa presyo.
Namimiss na ni...
Ba, pare ron. Babu.
Shoutout nga pala sa damang ko. Yung cellphone na sinasabi mo, balot mo na.
Ngay.
Ulira kang damang! Sira ulo mo! Damang, damang!
Na, nakuha mo. Hala, Wino. Hala.
Tatawa na ka lang ni parang ginawa yun.
<coughs>
Matagal ng kachat ni parang Gibo, padamam-damam naman. Uy!
Oy. Iba daw yun, iba yun, sabi ni Pare Rod.
Kagayo, ano pa ka na pare?
Mabigyan daw si Pare Rod ng cellphone. Ano yun, iPhone?
iPhone fifty fifty.
Okay, ang cellphone ko, two five na lang.
Tawag dyan sa may ilalim ng tulay
Pa.
Ang cellphone ko, two five na lang.
Pag pag ginawa mo sa camera, na three sixty.
Gusto gusto talaga ako kasi
Ah, nagkakabit na po na silbi dito mga idol. Ano, magkatawaran?
Meron, oh, two five na lang ang cellphone ko. Kahit nga, isang libo na lang.
Aba, <laughs> huwag ka magbiro kay Pare Rod. Baka ay eh. Pagkadating-dating, abot talaga di Pare Rod. Ano Pare Rod?
Maganda lalaki. Wala.
Ba? Yo, shout out po sa aking kapatid na nandyan po sa Saudi.
Nanaro sa Saudi.
Yan, si Janet Celot Saudi po. Yan, ingat ka lagi dyan, tol.
Ah, ano yata, anniversary yata nila ni Ate Nicola.
Sa lahat na po na aking kapatid, yan, shout out sa inyo. Sa ate. Sa pamilya po ng ate Manin na nandyan po sa Lipa, Batangas.
Hindi na paligo-ligo, pag yun nagtitimon.
Kay Mian.
Makamot ka.
Sa pamilya po ni Mian na nandyan po sa, nandyan din po sa Lipa, Batangas. Yan, shout out sa inyo. Ingat kayo palagi.
Yung sa katanda namin ko sa bulit. Pupunta ng paliko-liko na ayos kulot, dala na ang racket. Mahuhulog lang dito ang racket, mahulog dito.
Sa aking pong kapatid na si Reynan Saidi na nandyan sa Sariaya, Quezon.
Sa mga bagay na yan, kung saan saan nagpupunta.
Shout out po sa lahat po ng taga Sariaya, Quezon.
Bakit naman dito suklot ng maya-maya? Mahulog ka na ikaw eh. Maya lang
Sila parang William po, Vermosa. Yan, shout out sa pare.
Maya, siguro yun eh. Orion, si Kevin.
Sa taga Mailitson, yan, shout out po. Saka sa mga nasabang, yan, kay paring Arnel po, Cascaria. Sa pamilya po ni paring Alvin.
Maganda na nga rin ang tayo ni
Kay paring Mar, Cascaria, shout out sa iyo, Mar. Sa lahat na po ng taga-Sabang.
Ginagila.
Ben! Oh, kaya na mo ba si Freda? Ano nasa din ay kaya yung tutulong sa kara? Ano po ang Rajiki? Kasama-sama namin namin data siya kahit Pangaluyo, taksay. Ano ito kami natabi? Eh kami naliligo alas at kami naman nakabrief. Yun yung hindi nagbi-brief. Bakit yung matagal ng matagal.
Tama rin.
Ikot, ikot. Ikot yung sarap.
Hugasan na ito ha.
Oo, oh, hugasan ni Bad. Tsaka yung isa, hugasan din.
Ba, yan lang pala yan.
Nakaalis ito, no?
Pre, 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 pre.
Ulam yan. <laughs>
Meron na siya kanina eh. Okay na. Oh, ilan, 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 ilan mo na, ilan. Baba, baba, baba.
Ay, iba, iba.
Oh, ilan, ilan. Oo, oo, oo.
Ay, iba, iba.
Three point! Paulam, paulam!
Uy, uy, uy!
Ba't tinataba mo?
Ay,
Hawak, hawak, hawak.
Eh!
Kasi! Aba, may isa pa pala.
Araw.
Oh, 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 oh.
Next! Ay, kay Alex, pati, mayroon pa.
Next! Para to, si pati ng pantay.
Oy, malaki na, Alex! Malaki na! Huwag yan, dadapit lang.
Day! Tara!
Ako na yan. Ako yan eh.
Ah, malapit ano.
Yan, sa akin. Meron ka na?
Number three, number three.
Bawal ka ba? Bawal ka ba?
Okay! Number three, number three.
Buha niya, buha niya.
Up, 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 ito.
Pwede yan. Kaya, kaya.
Number three, number three. Sabi yan, Ton. Buksan niyo muna number three, Ton.
Maya, pare, wala pa na ako ha.
Okay, okay, okay.
Oo, oh, naka...
Mamaya, Rod, mamaya, Rod.
Di ba natin panalo?
Tumaya natin sa, doon, sa abong, sa abong, sa abong. Eh, go.
Hey!
Okay, mamaya, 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 mamaya. Takip.
Maya, maya, maya.
Hindi, bitawan mo na yan.
Baka pa? Anong balita?
Mamaya nga!
Bareta yung isa.
Barita!
Ano ka niya bareta isa?
Pairam nga muna, para muna. Yan, pangat, pangat. Dandan lang. Aray. Pahiga sana, pahiga. Dito dyan, sa kabila dyan. Yan, barita dito, barita dito. Yohon! Ay, bumalik ka.
Oo, bakit? Ano?
Oh, barita.
Oo, oo, oo.
Puro galunggong. Ayos yan.
Ano na yan? Hindi ko na nakay, hindi ako nakakay. Mga pa ninyo.
Wala, wala.
Mga mga ay.
Aray!
Napakabilis na ng
<laughs> Tama na kayo, bitaw. Yan. <laughs> Bilo, tumingin ka. <laughs> Panyera, panyera. Kusinero, kusinero. Taso, taso. Oo. Oh.
Oh, sa akin lang po.
Gato, lagyan mo doon ng yelo. Pasa mo kay Kamuchil. Kay Kamuchil, pasa mo doon. Baka makabagsak ka. Sige, huwag kayo mamigay. Sige. Pupost ko to sa Facebook. Sige, sige.
Payo, si Payo, wala oh.
Okay lang. Okay lang, okay lang yan.
Abay, lima kami dito, lima.
Sige, okay lang yan, okay lang.
Lima kami dito.
Oh, ka... Saan to?
Sa trabaho, trapuhan. So yun, ah, magandang isang umaga mga idol. So pauwi na po kami ngayon mga idol, pero medyo maladasi-dasi po kayo mga idol. Oras natin mga kadagat, ah, alas onse. Ah, katatapos na namin po magsalansan ng lambat. Maraming maraming salamat nga po pala mga idol sa biyaya ng dagat at sa araw-araw po na buhay na ibibigay sa atin ng mahal na Panginoon yun. Maraming salamat po kay Lord. Bali po ang huli namin mga idol ay tatlong budiga. Ito pong puno. Yan, puro kanin na lang po. Wala nang ulam.
Oh, sino gusto sa Purado? Sa Purado!
Sampurado, yan o. Oh. Yung badasi-dasi, mga idol. Ah, yeah.
Bart! Tabang Bart! Tabang pa.
May palaisdaan na unahan, oh.
Kami, may swimming pool.
May swimming pool po mga idol. Oh. Medyo badasi-dasi po. Medyo suksong naman kami mga idol pag uwi. Yan o. Ang hami pong huli, bali tatlong budiga. Yan, naglangoy na po si Inton, oh. Yan mga idol, oh, ginagawa na po swimming pool Inton.
So tatakbo po namin mga idol ay bali one hundred seventy miles mula po dito sa amin tayo hanggang sa tabi sa Bataan po. Yan. Sila dala niyan?
Doon, sa likuran.
Likuran.
Oo.
Aba, walang pumayan. Buray, may pumayan. Uy, naman walang laman yun ayo.
Ah, sa kurat na naman ah.
So, oy, daming daing. Mga idol, oh, daming daing oh. Sarap ng daing. Oh, mga idol, daming daing oh. Sarap, sariwang sariwa mga idol oh. Aba, nakaya ka naman rin. Aba, talaga nga naman siya, hindi nagpapabaya sa sarili. Iya, daming daing mga idol oh. Aw. Yan, naliligo natin mga tropa, mga idol oh. Ligo-ligo. Yo, shoutout po sa ating po mga subscribers po, sa ating po mga followers. Yan, magandang isang umaga na po. Ah, uh, on the way na po kami sa tabi mga idol. Medyo malakas-lakas.